Good news sa IFM News.
Alas 6:33 sa ating good news naman, Idol. Nako, ito marami po sanang onesto pa din, no? Hinahangaan po na isang traffic enforcer dyan po sa may Mangaldan dahil po sa pagbabalik nito ng napulot niyang cellphone. Alamin natin yan sa good news ni Idol Vico Cancionero.
Isang traffic enforcer sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan ang lubos na hinangaan ng publiko matapos isauli ang napulot na cellphone sa bayan. Kinilala si Fransisco Aran Cuison mula sa Public Order and Safety Office bilang bayani sa kanyang katapatan na ipinakita. Ayon kay Quezon, bandang 10:30 ng umaga ng May 30 nang mapulot ang cellphone habang naka-duty sa Barangay Bunlag sa bayan. Agad itong isinurrender ni Quezon sa otoridad at kinailangan pang i-post sa social media upang mas mapadali ang pagtunton ng may-ari. Laking ginhawa naman ng may-ari na si Renzo Velarde na natagpuan at naibalik ang kanyang cellphone ng araw ding iyon. Ito na ang ikalawang beses na ipinamalas ni Quezon ang kanyang katapatan habang ginagampanan ang kanyang trabaho. Patunay lamang na nananaig ang katapatan sa serbisyo ng walang pinipiling oras. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.